Inihaw na balot with chili garlic na sumikat sa Pilipinas, kwek-kwek na babad sa suka, adobong mani, kikiam, hilaw na mangga na merong bagoong, at hindi rin nagpahuli ang Japan dahil meron ding Pares Overload dito. At ito na nga yung kanilang Pares Overload. Siyempre, dahil sikat nga ang pares sa Pilipinas, hindi natin pwedeng hindi titikman yan. Hi guys! Ohayo gozaimasu! Samahan nyo naman kami na magpunta ngayon sa Ueno Park kasama ang aking mga co-vloggers.
<laughs> Ay! Ito na pala yung pinaka may itsura! <laughs> Dito na pala yung pinaka-pogi!
Last skin, di ba?
<laughs> Kitang-kita naman sa ebidensya.
Napapalaban ako ni Uncle.
Ah, di ba? <laughs> Iba po talaga yung tropa po namin.
Tsura, no?
May itsura po kasi, kaya ang dami talaga nagpapapicture sa kanya, oh. Kita-kita kapagod, no?
Ikaw ang pinaka-nangingibabaw dito eh.
Kala mo, ah. Oo. <laughs> Oo, kitang-kita talaga, oh.
Kami, kami, kami yung,
Para kami yung bodyguard mo.
Hindi nagsisinungaling ang ebidensya.
Diba?
Um. <laughs> Ano ka dyan? O, pak. Mm. <laughs> Sana all. <laughs> Sana all. Hi, Lods! <laughs> Kamusta? Pumay...
sila, wala pa sila?
Ewan ko, pa-exit daw.
Hello! Ang bongga! Hi! Hello! <laughs> Jollibee. <laughs>
Libre himas, libre himas. Himasin nyo. Himasin nyo. Himas lang. Di ano, pa-review ko kung ano papakinis. Makinis yung itlog ko. Makinis at masarap.
Pwede po bumili?
Yeah, yeah!
Yes!
Of course!
<laughs> Thank you!
Yuki the Explorer, the place to be, wow, wow!
<laughs> Win! <laughs> Ano mo masarap?
Balot, balot!
Kahit saan yan.
Sige, isa, isa, isa.
Wow!
Wow!
Thank you for the love and support!
<laughs> Gento, dahil kaya mo?
Tara, tara,
<laughs> Support!
Thank you!
Wow!
Support!
Oh, thank you! Woo!
Thank you for the love! Thank you for the love!
<laughs> Thank you!
Yuki the Explorer!
You're welcome! Support! <laughs>
Ako lang sa lati pa, oh.
Mm.
Thank you, thank you.
Meron pong manggang hilaw with bagoong. And then, meron din po ditong kikiam, fishball, meron din calamares, at merong turon. Siyempre, hindi rin pwedeng mawala ang adobong mani. Ayan. Yung pakikiam si Mariora. Ayan, ganyan yung itsura ng mangga. Akala mo ah, hindi na ako maiinggit.
At dahil nga na-miss namin ang Philippine food, wala kaming ginawa kundi mag-food trip dito. Medyo mainit na nga rin ngayon dito guys at sobrang haba ng mga pila ng food stall. Sobrang dami ding Pinoy ngayon dito guys, pero meron din namang mga foreigner. Pero karamihan, Pinoy pa rin. Ang event na ito ay tinatawag na Philippine Expo. Ito ay isang three-day event. At dahil nga last day na ng event na ito, ay marami pa rin tao ang patuloy na nagpupunta dito.
Si Chef Nino. Chef!
Hi! <laughs>
Parang nakita ko na sila Kuya Luffy.
Sa exit?
Sa exit?
Oh, zoom mo doon.
食べませんか？人多すぎる。
Lalagay sa ganun yung balot. Tapos meron ding chili. Ah. Magkano yan, kuya? Gohakin. Mm. Oh, may mga kikiam. Meron ding fishball.
Moto kawai ko naru yo.
Ah. So ito guys, meron din po silang Pares Overload.
Okay, one, two, three. Three. Sige, galaw-galaw.
<laughs> Yay! Bye!
Bye-bye po! Po.
Naiwan kayo, naiwan na yung ano doon? May tao pa.
Nandun sila Ate Pao.
Nandun pa na sina Ate Pao. Bye! Uwi na kami! Yes! Un.
Yun.
Bye!
Wala na, na
Bye-bye!
May birthday celebration tong dalawa.
naka-record na yan.
Ito ba lilibre? Sinabi niyo mo kanina. Sinabi mo. <laughs>
Naka-permanent visa ako, Char. Diba? Japan
Oo.
Kailan kaya,
passport yan.
Nihonjin yan.
kailan kaya yan?
Woo!
Ngayong June yun. Meron din.
Grabe, ang sipag naman.
Bye-bye.
Bye-bye! Bye-bye po!
Yaman to.
Mayaman talaga yan.
Bye-bye, bye baby! Bye-bye! Sir J P, bye-bye!
Bye.
Bye! Ito oh, pinaka may itsura.
Uy, huwag narinig.
Bye!
Ang daming tao.
<laughs>